38-year-old female, gravida 5, para 4, 4004, upguard 99. Tapos nag-baby out kami ng 6:30 sa mall. Thank you, Doc.
Dra. Santos, ang galing mo.
Doc, ang galing po natin. Hindi ko naman po magagawa yun nang wala ka po eh. Ikaw po kayo kumuha ng mga gamit.
Sus, binubola mo pa ako. Eh, ikaw naman ang gumawa ng lahat. Nag-assist lang ako.
Eh, ang laking bagay po kaya ng pag-a-assist. Alam niyo po, pag sa OR, hindi po pwedeng isa lang yung doktor. May nag-a-assist po talaga sa kanya. Kaya ang laking bagay po nun, Dok. Thank you kasi tinulungan niyo po ako.
Thank you din. Dahil naramdaman ko ulit kung paano maging isang doktor.
Alam niyo po, ganyan din po ako pinanganak ni nanay.
Talaga?
Opo, sa car wash. Eh kasi doon po siya nagtatrabaho doon, tapos bigla po siyang nanganak.
I'm sorry.
Wala po yun. Okay lang po yun.
Ah, sandali lang. Excuse lang ah. Dr.
Ah, sige po.
Santos.
Dok.
Analyn!
Oh, you know. What's the meaning of this?
Ba't kayo magkasama ni Doc RJ?
Oo.
Ay, wait. Pwedeng ano, makicharge.
Charge.
Thank you nga ako.
Oo.
Nurse Ivan, ikaw nga. Ikaw sa Apex.
Ay, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Uy, alam mo ba kung nasan ka?
Oo, sa Apex.
Eh, bakit ka pumunta dito?
Oo nga.
Eh kasi may babae biglang napaanak sa mall, si Ate Edith. Eh sinamahan namin. Di naman din pwedeng pabayaan ko si Doc Tanyag. Hindi niya naman alam kung ano talagang gagawin niya, di ba?
Paano pag naabutan ka dito ni Ma'am Moira, ha? Sige, kung ano naman gagawin nun sa'yo.
O, tapos magkasama pa kayo ni Doc RJ.
Mais ka na.
Naku, sigurado gulo na naman to.
Sige, umalis ka na.
Oo, alis ako agad, pero pwede makisira na
Ano ba yan ba? O, tara na, tara dito.
Doon na, doon na. Share kita, bilis,
Dito.
Ay, thank you!
Ivan! Yan doon.
Ito to.
Sige na, trabaho mo na.